Aman, ah, Asa man asahan niyo eh? Asa man mo Hey guys, welcome to the vlog. Sa ayo Ayaw, buto ayo kalay. Ayaw, lay. oh, <f Jordi> <itation> <barber question> <gansionate inuri f Survivor> So, gusto mo gusto na guys mga guys Libre na delivery <laughs> Kamu na eh, balag yung pio O oh, kapag na na nga guys Money, Ang mga area Area dapat sa mga kaliguan Kagahan oh. isla guys Kalubinan ka ayo Oh na pa isa daw O, oh talaga, oh, guys na yun, huwag na Wow, limpyo mo yun guys, maniye.